Hi mga Day! So, ngayon is mag-experiment tayo na perfume. Perfume! Ayan, nag-ready na ako. So, lalagyan ko pa siya ng mga ingredients. So, let's start! So, ngayon, <coughs> sorry, is lalagyan ko siya ng perfume, alcohol. Ay! Ay! Hanggang sa may white na na kulay. Kulay. Baka OA. Ay. T. Ay, gora mo na yan. For the experiment, si Auntie. Feeling ko marunong ako mag-experiment ngayon. Wala pa ah, alcohol pa lang yan. Wala pang ibang ingredients, alcohol pa lang yan. So, 3 or 4, mga ganun. 3 to 4, ganun lang yung gagamitin nating ingredients. Kasi, yan, basta, uy. Ayan siya. So, nag-change na siya ng color. Ayan siya mukhang color. Ng water, nag-change na siya ng color. So, next is, ay, ay, ay! Daghan kay tao diri sa balay. Next is ito. Itong super bango. Okay. Nag-experiment ang bakla. Feeling naman niya maganda. So, ayan. So, another mixing, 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 mixing. Ay, duwende.
Wow, Philippines! What the hell is here?
Baa, uy. And the third, tatlo lang pala.
Bye.
Is ito. Is ito. Ang duwende. I just wanna see your paradise.
Bye.
Kailangan na mag-isa. Ay! Ito.
Oh, ano kay sulod ay? Aray. Ay! Squeeze daw, squeeze daw. Uy! Bahala ka dyan sa buhay nyo kung gusto nyo mag-experiment. Tapos, ay! Tingnan nyo guys, ang kayo. Ayaw nyo mag-squish. Squish. Ayan, okay na yan. Abay. Ay, alabay pala yon. Hindi pala abalay. So, another mix-mix. Mixy mixy. So, i-rate ko mamaya kung anong smell and anong rate ko. Kung mabango ba siya or hindi. Ay, experiment lang naman tayo. Aba, shake, shake. Sige, okay na siguro to. Wait, di ko pa naaamoy. Excited! Oh, yes! Ha? Lat lang. Ang bango niya. Super bango niya. So, bye-bye! Ay, i-rate ko pala. Ulat lang, bye! I-rate ko muna siya is yung rate ko 10 over 10. So, bye-bye! Yun lang po. At tara, kaya ngayon.